Okay, good evening sa lahat. Uh, maayong gabi sa tanang Cebuano. Magandang gabi po. Okay. Sa una ba? Sa una ra to? Ah, kana bang mura ba og usahay na may ma-attract nato, di man ginata kalikayan. Ang, ang uban magpa nag mag-send og kuan, mag-send og picture sa Inmax, hindi ko ba raw gusto ito, mga ganun ba? Manager yan siya sa hotel sa Singapore. Okay. Uh, may mahibaw-an man nimo ang tao og hanggang drawing ra pod, hanggang drawing ra, uh, manguwat ba? May ra istorya. Okay. Tapos karong bag-o or kahapon lang, kagabi yata. Ang gisend na naman niya ay ano daw niya, yung cellphone. Oo, cellphone. Cellphone niya. Ah, kung gusto ko ba daw ng cellphone. Ayaw po panguwat oy. Kay <laughs> wag wag kayong mga ano, yung manguwat ba, yung mangloko. Lamok, dagkong lamok. Wag kayong mangloko dahil ano, yung tawag nitong yung style ng ganun ba? Ano man na, pang pang seventeen years old man ang style na na, pang panguwat man na sa mga bata. Oo, tiguang naman ta. Niagi naman ta ana. Dumaan na tayo sa mga ganung bagay. Kilatos ko ang mga tao na kilatos ko ang mga tao na hanggang hambog lang yung uh, nagkunwari cellphone o pagkatapos ang totoo hindi, drawing ra ba, drawing. Di kay kaka hatag og load na one hundred, di ka kay makabigay og load. Cellphone pa eh, kung binuang eh. Ang totoong galante, hindi ko hindi pa ninyo ako nakita, namimigay na yun. Oo. Ang mga ang totoong galante po, walang kondisyones, sugal mo na siya part. Kung nagay kay naibgan or nagay kay gi gi giinteresan na tao, babae o lalaki, bakla, tomboy, kung may giinteresan ka, kuan ko na siya part, uh, maraming way. Kaya ako di wa man ko mangita og kuan, wa ko mangitag dato og kanang may itsura. Kung alam lang ninyo, oo. Ah, ang isa nga gaya sa naka nakatry sa kuha, tag-alagag manok sa Cavite. Mo maniwala ka, tag-alagag manok sa Cavite. Ah. Nagustuhan lang nako ang uh, the way siya makipag makipag-chat, yung personality niya, mabait. Pagkatapos bisag pareho na akong pobre, ah, naningkamot siya ba? Naningkamot siya og Gumawa ng bagay na uh, ikasas, ikasasaya ko. Gumagawa siya ng bagay na ikasasaya ko na kahit mahirap lang siya, pareho lang, pareho ko rin. Gumagawa siya ng bagay na uh, ikasisiya ko. Talo ang mga mayaman part, talo ang mga may pera. Dahil ang mga may pera, ultimong fifty pesos hindi makabigay eh. Eh siya, taga-alaga ng manok. Uh, kaya mag, mag gumawa ng bagay na ikasisiya ko eh. O, madaling salita, nakuha ko niya. So, kamong mga may mo manguwat, padala og cellphone na picture, uh, inmax na picture, hanggang picture ra mo, hanggang drawing drawing ra. Drawing ra na part, pangawat ana kuan na siya kanang bagay na siya sa mga ano minor de edad. Pero sa ako ang mga pa rin ako mga tiguang na mat-an patas pinya part oy. <laughs> Oo, mat-an patas pinya part, pero butan man ko, mas maay paggahilom lang, mas mabuti pang wala kang sabihin, uh, wala kang isin kahit ano, mo diskarte kag istorya, oh, may diskarte lang ka. Ay no, panghambog ang mga butang na kabalo man tang di nimo mahatag nga na ba. Huwag ka nang magyabang sa mga bagay na alam mong hindi mo maibigay. Oo. Huwag ganun. Marunong kong kumilatis part. Kung hanggang drawing lang yan, hanggang picture lang yan. Oo. Pag ikaw, pag ikaw, abroad ka or may pira ka, nasa inyo yan, kung paano diskarte. Pag ganun palagi ninyo, ah, hindi, hindi kayo talaga, wala, wala. Para pang ano lang yan, pang minor de edad na sila part. Minor de edad. <laughs> hindi hindi ko ma, ma mauwat ang mga picture sa cellphone, picture sa Inmax. Wala part. Wala. Pero may ano, may isa na naka ano, nagpadala sa akin ng ano, Palawan, one thousand plus, one five. I-ano ng birthday cake. Na ano ako part na nagkaroon ako ng para bang na, na-touch yung damdamin ko ba na birthday ko, first time ko nagkaroon ng, sinabi ko kasi na never ako nakaroon ng cake sa birthday ko. Nag-send talaga ng Palawan part. Hindi pa niya ako nakita, wala. Nag-send siya ng I think one five. Gibili ko ng Goldilocks cake.
Oh, nakatilaw siya na ako. <laughs> Nga na ba? Ang uban kay ah, basta. Usba na yung diskarte.